Hi guys! Welcome, welcome back sa aking channel. So sa video na to, isi-share ko sa inyo kung papaano nga ba maibalik ang stars or ads na nawala sa ating Facebook page. So bago pa man mawala ang ating mga stars or ng ads sa ating mga Facebook page, ay meron muna tayong matatanggap or marireceive na isang notification galing nga kay Facebook, gaya nga nitong sa akin. Sabi ni Facebook ay meron daw sila nakitang isang content ko na hindi sumunod or labag sa kanilang community standards.
Akin.
And then, nung chinek ko nga ang aking dashboard ay bigla nga lang nawala yung aking stars. At kung gusto ko daw ay mag-reapply na lang ako ulit or i-check yung aking violation. So, ang ginawa ko guys ay dinilit ko na lang yung content ko na labag sa kanilang community standards. Yun lang yung tanging ginawa ko at hindi ako nag-reapply. And then after ng ilang araw ay nung chinek ko nga yung aking dashboard ay bumalik na nga itong ating star o yung aking stars. So ayan siya guys, yan, ganyan pa rin yung nakalagay. Pero dati guys ay nung chinecheck ko nga yung tools ay wala akong makitang star dyan dahil nawala nga siya. Pero ngayon as you can see, meron na ulit itong star. So ganun lamang guys yung gagawin nyo kapag kayo ay nakaka-receive ng notification galing nga kay Facebook na sinasabing meron kayong violation sa inyong mga videos na ina-upload, okay? So ganun lamang yung gagawin ninyo kapag nangyari sa inyo yung ganitong experience, okay? So hanggang dito na lamang. Sana ay may natutunan kayo sa video natin na to at sana ay nakatulong ito sa inyo. Please give it a thumbs up kung nagustuhan nyo and subscribe sa aking channel para updated kayo sa iba ko pang i-upload ng mga video dito sa aking channel. Thanks so much for watching!